Dapat mag-rely tayo sa sarili nating lakas. Kaya nga medyo natatawa ako diyan sa statement ng ilang senador 'no, na na napakaliit naman ng tulong sa'tin 'no, napakaliit naman, five hundred million dollars lang 'no.
'Yan. Mhm. Mhm. Mhm.
Ay una, medyo contradictory 'yan dun sa sinasabi nila na independent foreign policy. Kung gusto mo maging independent, dapat sasandal ka primarily sa iyong sariling lakas.
Yeah, kung oo. Mm.
Whether tumulong yung iba o hindi, whether five million, five hundred million 'yan o five hundred billion.
Mm. Mm.
Ibig sabihin kung tutulong sila, 'di salamat, pero hindi tayo sa kanila aasa, 'di ba?
Mhm.
Kung tutulong yung Europe, kung tutulong ang India, kung tutulong ang Australia, hindi lang Amerika, 'di okey. Pero pangunahin ay tayo ay sumandal sa ating lakas.
Mhm.
Katulad nitong, ah, ginagawa ngayon, sinisimulang gawin ng mga L G U, dahil may resources.
'Yan. Mhm.
Bakit itong ragtag group na atin ito 'no, ang nagdadala at nagsusuporta sa ating frontliners?
Hmm.
Dapat yung mga L G U ang nangunguna diyan.
Oo. Correct, mm.
Kaya tama yan,
Mhm.
Mm.
paramihin pa, let a hundred flowers bloom, let a hundred L G Us bloom 'no?
'Yan.
Tumulong sila, ah, diyaan 'no.
Mhm. Mhm.
At kung yung iba tutulong 'no, ah, 'di i-welcome natin 'no, i-welcome natin. Pero hindi pwedeng sabihin mo, "Ay ang konti naman ng tulong nila." Tapos sasabihin mo dapat independent ang foreign policy.
Mhm.
Medyo contradictory 'yon.
Hmm.
Linawin mo ba't linawin mo ano ba talagang gusto mo.
Correct.
Hindi sila exclusive, eh, 'di ba?
Mm.
Independent foreign policy, may gustong tumulong sa'yo, patulungin.
Mhm.
Sabi nga ng mga ah, ng mga obispo nung February eight, February nine, ah, sabi nila, it is a moral im- obligation, moral imperative sa ating gobyerno na kung hindi sapat yung ating kakayanan para depensahan ang ating sarili, suportahan ang frontliners, bakit hindi tayo humingi ng tulong sa mga kaibigan?
<unintelligible> Oo, bakit naman mm. Hmm.
'Di ba?
Hmm.
'Yan, oo.
Eh, kaibigan naman, eh. Ibig sabihin tutulong sila according to our terms.